Guys, ayan mayroon tayong titimplahin ulit guys na pansasakyan guys yung Toyota Hiace guys na kulay white So ito guys papakita ko sa inyo Ito yung titimplahin natin ngayong araw na ito guys Oh. Yung white na yan guys So tara guys, sumahin niyo ako sa pagtitimpla ng ganitong kulay So tara guys, ito yung titimplay natin. Ito yung white guys, ayan. Tapos yung yellow oxide, red oxide, transparent yellow, black, saka yellow. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, lim, anim na kulay guys pag aloy halu natin dyan. So, tara, timplay na natin. So, guys, timplay na natin. Ito na natin nilagay guys sa ano. Bali, 1 port lang guys titimplay natin. So, ito yung natin guys then may puti na tayo guys then lalagyan na lang natin ang mga pangulay guys ayan o oh. so a-adjust na lang natin tong white na to guys sigitan nyo na guys so lagyan natin guys ng transparent yellow to then to guys yellow oxide. then ito guys redox side patak lang then konting black then ito guys na yellow kaya papatakan din natin ito halos konti lang din so mikros mikros na natin ito guys ganoon ganoon lang guys o oh. haluin lang natin sya na maigi guys Yan na. Eh. So titingnan natin si guys kung okay na ba yung natimpla natin. Talagay natin dito para makita natin ng maigi Yan. Then guys, yung tinimpla natin. Then ito yung sample na ginagaya natin guys. So ayan guys, oh, maputi pa tayo. So, lalagyan pa natin siya ng Dark Itim, redoxide. So, Talagyan pa natin sya ng itim, guys. Ayan. Then, ito, guys. Then, ito. Okay. So, may kus-may ulit, guys. Ayan. Haloyin natin ulit. Titignan natin siya guys. Ayan. So light pa tayo guys. Kunti pang adjust guys. Oh. Tatak pa natin. Lagyan pa natin ng yellow oxide. Red oxide. Then transparent yellow. Then black ulit guys. Ayan. So sa tingin ko guys, okay na to. Ah, uh, natin yung kulay. Yeah. Yan. Yeah. Sa tingin ko guys, okay na to. Yan yeah, guys, oh. So. Yeah. Yan yeah, guys, oh. So. So, uh, ayan guys. So, okay na yan guys. Ayan, yung kulay na yan guys. Okay na yan so, guys. Oh. Maraming salamat sa inyo guys. Mga kamiksing. Thank you sa panonood.